Nagsumite si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co ng resignation letter sa Kamara. Ayon kay Co, bagamat mabigat sa kanyang damdamin, kinakailangan niyang magbitiw sa pwesto dahil sa mabigat na banta sa buhay ng kanyang pamilya at sa kanya mismo. Sinagot din ni Co ang letter complaint na inihain ni Navotas City Representative Toby Tiangco. Pinabulaanan niya ang mga paratang ni Representative Tiangco na siyang nasa likod ng insertion na nangyari sa 2025 General Appropriations Act. Sabi ni Co, lahat ng ito'y dumaan sa plenaryo at inaprobahan ng BICAM. Iginiit din ni Co na ang paglabas niya ng bansa ay aprobado ng Kamara. Aniya, kalagitnaan ng 2024 pa siya nagpakonsulta sa ibang bansa. Binigyan din niya na hindi nagpapakita o sinasapubliko ng kanyang pamilya ang kanyang ari-arian sa anumang paraan. Itinanggi niya ring nakatanggap siya ng pondo mula sa mga proyekto ng SunWest Incorporated, taliwas sa alegasyon ni Tiangco. Samantala, binigyan din naman ni Co na bagamat wala siya sa bansa ay nagpapatuloy aniya ang kanyang pagsisilbi sa publiko.